May-ari ng tindahan ng ukay-ukay may nakakatakot at nakakagimbal na karanasan tungkol sa binenta nitong polo shirt. Labis ang pagkahilig nating mga Pinoy pagdating sa ukay-ukay. Kaya naman kahit saan ka mapadpad ay madali ka makakahanap ng nagtitinda ng ukay-ukay. Marahil maraming dahilan kung bakit nahuhumaling tayo sa ukay-ukay. Una na rito ay ang napakamura talagang halaga nito. Sa halagang 500 ay makakabili ka na ng t-shirt at pantalon. Pangalawa, bukod sa branded ang mga ito ay magaganda at kakaiba pa ang disenyo ng mga ito. Subalit sa kabilang banda, may mga bagay din na dapat tayong ikonsidera. Una na rito ay ang pinanggalingan ng ukay-ukay at kung sino ang dating nagmamay-ari ng mga ito at kung ano ang istorya sa likod ng bawat ukay-ukay na tinitinda. Isang negosyante ang nagbahagi sa isang Facebook page na Spotify ng kanyang nakakakilabot na karanasan tungkol sa pagtitinda ng mga ukay-ukay na damit. Ayon sa sender na si Les, taong 2019 na magsimulang magtinda ng ukay-ukay si Les. Isang gabi habang nagla-live selling siya, inaalok niya sa kanyang mga online buyers ang pulang polo shirt. Napansin niya sa kanyang mamimili ang isang cute na bata na nasa likuran niya. Agad daw huminto sandali si Les upang hanapin ang batang sinasabi ng mga nagko-comment sa kanyang live selling. Inikot niya ang buong bahay at baka naman may batang nakapasok sa kanyang bahay dahil alam naman niyang sarado ang pinto. Ngunit wala naman itong nakitang bata o kahit ano paman, kaya bumalik na siya sa sala at ipinagpatuloy ang kanyang live selling. At ayun na nga, may nag-comment na nag-mine sa pulang polo shirt na hawak niya kanina.
Kanya nang ipinadala ang pulang polo shirt sa buyer nito at makalipas at 3 araw ay binalikan siya ng buyer at nagreklamo dahil iba raw ang kanyang ipinapadala dito. Hindi naman naniniwala si Les sa buyer, ngunit nang magpadala ito ng larawan ng item sa kanya, sinabi niya na wala siyang ganong tinda. Ngunit ayaw na lang makipagtalo ni Les sa kanyang customer at humingi na lamang siya ng pasensya. Nung gabing iyon, habang nakahiga na siya sa kama at nagbabrowse sa kanyang cellphone, kinuha niya ang kanyang kumot at itatalukbong niya sana ito. Ngunit laking gulat niya nang makita niyang hindi kumot ang kanyang nahawakan, kundi ang nawawalang pulang polo shirt. Sa sobrang takot niya, agad niya itong hinagis sa labas ng kanyang kwarto at agad nilock ang pinto. Bumalik muli si Les sa kama para humiga at hindi na niya pinatay ang ilaw. Nang makalipas na ang isang oras, makakatulog na sana si Les nang may biglang kumatok sa kanyang pinto at sa takot niya, nakuha pa niyang silipin sa ibaba ng pinto kung sino ang kumakatok. Nagkataon naman na walang kasama si Les sa bahay at nang makita niya sa siwang ng pinto, nakita niya yung pulang damit na parang nagsasayaw. Tila parang nililipad ng hangin, naaaninag niya yung anino at dulo ng damit. Kaya buong lakas ng loob niyang binuksan ang pinto. Pagkabukas niya ng pinto, bumungad sa kanya yung bata na tinutukoy ng mga customer sa live selling suot ang pulang polo shirt. Nagsalita ang bata at tinanong si Les kung bakit daw niya binebenta yung damit niyang polo shirt, samantalang bigay daw ito sa kanya ng nanay niya nung birthday niya at mismong araw din na naaksidente siya. Biglang nawala ng malay si Les at nang magising siya ay umaga na. Nasa harap pa rin siya ng pinto kung saan ay doon na rin siya nakatulog. Nakita niya yung polo shirt at ito ay naging puti na. Muling nanindig ang mga balahibo ni Les. Napaisip siya na baka patay na ang may-ari ng polo shirt at marahil puro dugo ang polo shirt dahil nga naaksidente ang bata. Naisipan ni Les na ilagay na lamang sa isang kahon ang polo shirt at kanya itong pinagdasal at inilibing ng maayos bilang respeto sa dating may-ari.
Matapos ang makapanindig balahibong karanasan na iyon, tumigil na sa pagtitinda ng ukay ukay si Les dahil hindi daw niya alam kung saan nanggagaling ang mga damit na iyon at kung anong kababalaghan ang nakabalot dito. Lumipat na din ng apartment si Les.